Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagbabalik sa ating digital na balwarte ng katotohanan at talino. Ako si hashtag wokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang isang balitang mainit-init, ah, parang bagong luto na pandesal sa umaga. Si Representative Rodante Marcoleta, ang Sagip Party List turned senatorial dark horse, ay humihingi ng early proclamation para sa top six na senador sa eleksyon twenty twenty-five. At surprise, surprise, nasa ka ika-anim siya. Coincidence? Hmm? <laughs> Pero teka, hindi lang ito tungkol sa kanyang ambisyon. May usap-usapan na statistically improbability, vote discre- discrepancies, at kahit duplication sa Comelec servers. Ano ba talaga ang nangyari? Isang matinik na laro ba ito ng politika? O may mas malalim na kwento sa likod nito? Kaya naman mga kaibigan, buckle up. Ilang mga minuto tayong masinsinang talakayan, puno ng katotohanan, tawa at ilang aha moments ang hinintay natin. Kung gusto mong malaman ang buong kwento, huwag kang aalis at bago natin simulan, i-hit mo na yung like button, i-click ang subscribe at i-ring ang bell para hindi mo makaligtaan ang mga susunod nating expose. Kung feeling mo generous, magpadala ka na rin ng super thanks para suportahan ang ating content. Tara, simulan na natin. Una sa lahat, balikan natin ang konteksto. Ang eleksyon twenty twenty-five ay isang super election year para sa Pilipinas. Milyong-milyong Pilipino ang bumoto noong Mayo dose para pumili ng mga bagong senador, kongresista at lokal na opisyal. At ayon sa Comelec, mahigit ninety-five percent ng election returns ay, natan- ay natransmit na sa kanilang servers. Record time. Pero sa gitna ng bilis na yan, may mga isyong umusbong at isa sa mga pangunahing tauhan, si Rodante Marcoleta. Sino nga ba si Marcoleta? Hindi siya celebrity tulad ng ilang senador at hindi rin siya galing sa political dynasty. Pero biglang sumulpot ang pangalan niya sa Magic twelve ng senatorial race. Kahit hindi siya kabilang sa mga frontrunner sa pre-election survey. Iglesia ni Cristo member, Sagip Party List representative, at ngayon, independent candidate na biglang nangunguna. Sa partial tally, may thirteen point seven milyong boto siya. Ikapito noong May thirteen, pero ngayon, ika-anim na. Parang plot twist sa teleserye ha, diba? Pero teka, paano siya napunta rito? Ang sagot, undervoting at suporta mula sa ilang se- sektor. Ayon sa mga analyst sa X, ang kanyang lakas ay maaaring dulot ng anti-Marcos sentiments at strategic voting. Pero may mga nagsasabi din uh, rin uh, na ang kanyang biglang pag-akyat ay suspiciously convenient.
Ah, Go, Aquino, De La Rosa, Tulfo, Pangilinan, Marcoleta. At ngayon, si Marcoleta mismo ang nangunguna sa usapang ito. Humi, humihingi ng maagang uh, prokla- proklamasyon para sa top six. Pero bakit nga ba siya nagmamadali? At ano ang sinasabi ng Comelec tungkol dito? Abangan natin. Mga kaibigan, narito ang bomba. <clears throat> Si Marcoleta sa isang motion na inihain sa Comelec ay humiling na i-proclaim ng top six na senador dahil ninety-seven point two three percent ng election returns ang mga na-transmit nung gabi ng May twelve. At ayon sa kanya, dahil sa statistically improbability na maaabutan pa ng mga nasa baba ang top six, dapat na daw ideklara ang mga panalo. Pero bakit top six lang? Bakit hindi top twelve na siyang bilang ng senatorial seats? Simple, nasa, kai, nasa ika-anim si Marcoleta. Ay, ang galing ng timing, di ba? Pero seryoso, ang argumento niya ay may basihan. Sa halos kumpletong bilang, mahirap na raw makahabol ang mga nasa ikapitong pababa. Pero hindi lang proklamasyon ang hiniling niya. Gusto rin niyang linawin ng Comelec ang mga discrepancies at duplication sa partial at unofficial votes sa media server. Sabi niya, may limang milyong boto raw ang nadoble sa consolidation sa Comelec Central Server. five million. Ah, parang plot ng sci-fi movie kung saan nadodoble ang lahat. Pero teka, bago tayo magpanik, tignan natin ang sagot ng Comelec. Si Chairman George Garcia, na parang superhero ng transparency ngayon, ay sinabing walang discrepancy sa kanilang tally at ang proclamation ng twelve na senador ay gagawin sa Sabado o Linggo. At para mas lalong maayos, gusto nilang ihanda ang isang dignified venue. Ah, social ha? Ngayon, pag-usapan natin itong statistical improbability na sinasabi ni Marcoleta. Ano ba to? Sa madaling salita, sinasabi niya na dahil halos ninety-seven percent na ng boto ang nabilang, imposible na raw maabutan ng mga nasa ikapitong pababa ang top six. Pero totoo ba yan o parang sinasabi lang niya to para mas secure ang kanyang pwesto? Sa partial tally, si Marcoleta ay may fourteen point nine million na boto, habang ang mga nasa baba tulad ng ikapito ay may malaking agwat. Kung susuriin natin ang matemati- matematika, sa natitirang two point seven seven percent ng election returns, kailangan ng isang kandidato ng millions ng boto para makahabol. Isang sitwasyong halos imposible nga. Pero teka, hindi ba't sa politika walang imposible? Baka biglang may magic vote na lilitaw. Seryoso na, ang punto ni Marcoleta ay may lohika, may, pero may catch. Ang kanyang motion ay maaaring isang tactical na hakbang para ma-pressure ang Comelec. Kung iproproklamasyon ang top six, nakalock na ang kanyang pwesto. Pero paano naman ang iba? At paano kung totoo ang mga usapin ng duplication?
Ang tanong, may basehan ba ang kanyang statistically improbability argument o isa lamang itong smoke screen para sa mas malaking plano? So, suriin natin yan mamaya. Pero bago yan, pag-uusapan natin ang mas malaking issue, ang mga vote discrepancies. Mga kaibigan, narito ang mas malaking drama, ang sinasabing duplication ng limang milyong boto sa Comelec Central Server. Ayon kay Marcoleta, natuklasan ng media teams na libo-libong precincts ang nadoble ng transmissions na nagresulta sa limang milyong sobrang boto. Grabe ha! Parang panalo na rin ako ng loto sa bilang na yan. Pero seryoso, ito ay isang malaking akusasyon. Kung totoo, maaaring magdulot ito ng malaking kaguluhan sa kredibilidad ng eleksyon. Pero ano ang sabi ng Comelec? Si Chairman Garcia ay mabilis na sumagot. Walang discrepancy. Sabi niya, ang mga official, unofficial results sa Comelec microsites ay per precinct lang. At ang opisyal na tally ay ginagawa ng National Board of Canvassers. At para mas lalong malinaw, sinabi rin ng Comelec na ninety-eight point nine nine percent ng local election returns ay natransmit na noong May thirteen at wala silang nakitang anomalya. Pero teka, kung wala raw discrepancy, bakit may mga grupong humihingi ng manual recount tulad ng kampo ni Apollo Quiboloy? At bakit may mga watchdog tulad ng P P C R B at K B P na nagrereklamo ng delay sa transparency servers? Ang tanong, kung transparent nga ba ang Comelec, bakit may ganitong mga issue? At kung si Marcoleta ay nagdududa sa sistema, bakit siya nagmamadaling ipaproclaim ang top six? Parang may mali sa kwento, di ba? Ngayon, ilagay natin ito ng mas malaking konteksto. Ang eleksyon twenty twenty-five ay hindi lang tungkol sa boto, ito ay tungkol sa kapangyarihan sa isang banda, si Pangulong Marcos at ang kanyang alyansa para sa pagbabago na may anim na kandidato sa Magic twelve, ah, Tulfo, Lacson, Sotto, Cayetano, Villar at Lapid. Ah, sa kabilang banda, ah, ang oposisyon ah, na may koneksyon sa pamilya Duterte at ang mga independenteng tulad ni Marcoleta. Si Marcoleta, bagamat independent, ay malapit sa ilang sektor ah, ng, na anti-Marcos. Ang kanyang biglang pag-akyat sa senatorial race ay nagdulot ng espekulasyon. May malak- malaking grupo ba sa likod niya? At ang kanyang mosyon na uh, ba ay bahagi ng mas malaking plano para ma-secure ang Senate bago pa man magbago ang bilang. Samantala, sinabi ng palasyo na kontento raw si Marcos sa resulta kahit hindi lahat ng kanyang kandidato ay nanalo. Pero teka, may mga usapin na gusto raw ni Marcos na siguraduhin maraming alay sa Senado para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ay, ang drama! Pero itinanggi ito ng palasyo. Sabi nila, gusto lang daw ni Marcos na harmonious na trabaho sa Kongreso.
Harmonious sa politikang Pilipino? Good luck with that. Pero seryoso, ang labanang Marcos Duterte ay nagbibigay ng kulay sa mosyon ni Marcoleta. Kung maproproclaim ang top six, magbabago kaya ang dinamika sa Senado? At paano ito makakaapekto sa mas malaking issue tulad ng SOGIE Bill o Charter Change? Mga kaibigan, pag-usapan natin ang mas malalim na implikasyon. Si Marcoleta ay maaaring may punto ah, sa kanyang statistically improbability argument, pero ang kanyang pagmamadali ay nagdudulot ng pagdududa. Bakit top six lang? Bakit hin- hindi hintayin ang opisyal na tally? At bakit siya mismo nagrereklamo ng discrepancies pero gusto niyang i-fast track ang proklamasyon? Parang sinasabi niya, Comelec, may problema sa boto, pero sige, i-proclaim mo na ako. Ano yon? Cherry picking? Sa totoo lang, ang issue ay ito, ang isyung ito ay tungkol sa tiwala ng ating electoral system. Ang Comelec, sa kabila ng kanilang pagsisikap, ay nahaharap sa mga akusasyon ng anomalya at ang mga kandidato tulad ni Marcoleta na gumagamit ng mga legal na hakbang para masecure ang kanilang pwesto ay nagpapakita ng mas malaking problema. Ang politika natin ay madalas na tungkol sa self-interest, hindi sa bayan. Pero huwag tayo magpaapekto ha. Ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa mga kandidato, tungkol ito sa atin. Sa mga botante, kaya naman, kailangan nating manatiling mapanuri, magtanong at humingi ng transparency. Kung may duplication ang, nga ang mga boto, ah, kailangan imbestiga, imbestigihan. Kung wala, kailangan patunayan ng Comelec na malinis ang proseso. At yan, mga kaibigan, ang ating malalim na pagsusuri ah, sa gamit ni Rodante Marcoleta sa Eleksyon twenty twenty-five. Isang kwento ng ambisyon, matematika at politikang Pilipino. Ano, ano ang tingin mo? Tama ba ang hiling ni Marcoleta o masyado lang siyang nagmamadali? May anomalya ba sa Comelec o overreaction lang ang lahat? I-drop mo yung mga opinion mo sa comments, ha? Gusto ko yung marinig. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-hit mo na yung like button, i-share sa mga kaibigan mo at i-subscribe ang channel para sa mas maraming ganitong content. Huwag kalimutang i-click ang bell para updated ka sa mga susunod nating video. At kung feeling mo generous, magpadala ng super thanks para tuloy-tuloy ang ating mga expose. Salamat sa inyong panonood, mga kaibigan. Manatiling mapanuri, matalin, manatiling matalino, at magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam for now.